Sinubukan nga pala namin maghanap ng napakaraming talaba at nakatagpo nga guys kami ng napakaraming nakadikit dito sa malaking patay na puno. Sobrang tataba rin nga pala guys itong mga maliliit na talaba na nakuha namin kaya inihaw na lang namin yan. So what's up mga kanapadaan lang, grabe ngayong araw guys ay simula at balik adventure na nga pala tayo dahil natapos na natin itong bangka nating si Nemo. Sobrang ganda at napakapayapa nga pala guys ng araw na binigay sa atin ni Lord kaya okay na okay to para maggala at maghanap ng mga pwede ba nating makain. Habang nagbabiyahe kami dyan guys ay may nakita kaming malaking ibon na lumilipad. Ang tawag nga pala dyan guys sa ibon na yan ay dangkong. Sobrang tangkad niyan guys. At grabe nga pala guys tumakbo dito yung bangka nating si Nemo. Talaga naman guys napakabanayad lang nung paglalakbay namin dito at napaka-smooth nung kanyang andar. Pag nga pala guys napunta kayo dito sa mangroves namin sa Mindoro sa bayan ng Pola, ay napakaganda nga pala guys ng mga tanawin dito, lalong lalo na pag ganito kasi kasing tingkad guys yung sikat ng araw. Dahil nga guys wala yung kapatid ko na camera girl natin ay si Tuping Mula daw guys yung magka-camera sa amin. Maya maya nga lang guys ay nakarating na rin kami dito sa pagkukunan namin ng mga matatabang mga talaba. Meron kasi guys mga followers na humihingi sa amin ng mga maliliit daw na talaba na sobrang tataba na kung pag kinain mo daw guys ay lasang gatas na. Noong nakaraan kasi guys ay binigyan namin sila ng mga giant talaba na sobrang lalaki pero sabi nila guys ay medyo makunat na daw at hindi na daw guys pwedeng kainin ng kinilaw. Totoo naman guys na makunat na talaga yung mga malalaking talaga, talaba na yon at hindi na siya guys pwedeng kainin ng kinilaw. Pero pag sinubukan yung lutuin sila na parang sisig ay grabe, sobrang sarap talaga nun. At dahil nga guys ay request nila yung mga maliliit at matatabang talaba dahil daw masarap na kinilaw, eh eto nga guys kumuha kami dito at sobrang dami nga pala guys na tagpuan naming talaba ngayong araw. Nakadikit nga lang pala guys sila dito sa patay na puno ng bungalo na talaga naman guys tingnan nyo, danay-danay lang halos sila dyan sa buong paligid ng kahoy. Eto nga pala guys matatabang mga talaba na to ay nakukuha nga pala ito sa loob ng palaisdaan at maraming maraming salamat nga pala dyan kay Kuya Gilbert dahil pinayagan niya kaming manguha nitong mga maliliit at cute na talaba pero sobrang sasarap naman. Sa sobrang linamnam nga guys itong mga talaba na to ay habang kumukuha kami hindi na rin namin mapigilang kumain. Sakto naman guys na may dala kami dito na suka. Dahil nga guys medyo na-amaze kami dito sa isang puno na punong-puno ng talaba ay dinala nga pala guys namin yung isang parte niya tapos kumuha na rin guys kami dito ng mga tuyong kahoy na ipapanggatong dahil iihawin nga pala namin yun. Sa mga followers nga pala guys namin dyan ang gusto magpa-shoutout at mag-comment lang kayo dito sa video na to at i-shoutout ko guys kayo sa susunod ulit. Halos nakakalahating sako rin nga pala guys kami ng kuha ng talaba doon at okay na rin yung guys para maibigay natin. Tapos eto nga guys para makatikim naman kami nitong masarap na talaba iihawin nga pala guys namin to. Nagsiga nga lang guys kami dito ng sobrang lakas na apoy tapos sinalang namin dito yung mga talaba na nakadikit dito sa may kahoy. Isa kasi guys sa masarap na luto talaga at lumalabas yung lilamnam ng mga talaba ay lalong lalo na pag inihaw nyo. At bukod dun guys pag fresh din yung talaba talagang sobrang sarap niyan. Saktong-sakto rin naman to guys dun sa dala-dala naming bahaw. Bagay na bagay guys si partner yung talaba dun sa bahaw nating dala. Isang mabilisang luto nga lang pala yung gagawin natin dito. Isasalang lang natin yan dito sa sobrang lakas ng apoy at ginamitan nga pala guys namin yan ng L P G. Laging palapa ang gatong. Tapos ayun maya maya lang ay napugnaw na rin nga pala agad dito yung apoy. Habang nag-ihaw nga guys kami, naalala ko lang na nagtitinda rin dati kami ng talaba. Ang isang timba nga guys nito ay halos one fifty na dito sa lugar namin. Pero bukod doon ay kumain na muna tayo nitong mga inihaw naming talaba. Kumuha nga lang guys kami ng suka dyan sa lagayan. Tapos syempre pinapak na rin namin itong mga nakuha namin mga masasarap na talaba.
At grabe guys, sobrang lilamnam talaga ng mga ganitong klaseng talaba yung laki sa loob ng palaisdaan. Syempre bukod sa malinamnam ay paniguradong malinis rin talaga yung mga kinuna natin ng talaba na yan. Kaya hanggang dito na lang muna guys yung adventure natin ngayong araw at abangan nyo guys yung mga susunod ulit.